Guys, good morning, good afternoon, good evening to everyone. Magluluto tayo ng tinolang manok ngayon na may sayote. Nakabili ako ng sayote, guys, sa Asian store. Medyo malayo sa amin pero dinayo namin. Ayan, lulutuin natin ngayon. Gusto ko sa part ng manok yung may buto-buto. Yan, yung parang may atay yung mga buto. Isang buo yan, di ko niluto lahat. Konti-konti lang. Kasi hindi kami masyadong makarni, guys. Unahin na natin yung mga panggisa. Yan. Ready na rin yung mantika natin, guys. Ayan, nalagay ko na yung bawang at luya. Okay, garlic and ginger. Nalagay ko na rin yung sibuyas, guys. Tapos yung manok ang susunod. Palambutin natin sa sarili niyang sabaw. Sunod na rin natin yung chicken. Mamaya yung sayote. Meron tayong bio spinach, may chili green, maanghang to, guys. Gusto namin yung medyo maanghang. Ayan guys, nailagay na natin yung chicken. Tatakpan ko muna. Sasangkutsa muna natin siya sa sarili niyang katas, sarili niyang sabaw. Palalambutin natin sa sarili niyang sabaw. Let's check it out, guys. Oh. Ayan, maganda yung result niya. Ayan, nagiging creamy na yung sauce niya, yung galing sa sarili niyang katas. Konti pa, guys. Ayan, kumukulo na, guys. Nalagyan ko na rin ng timpla, pati ng paminta, asin, tsaka chicken flavor. Okay, hindi ako naglalagay ng vetsin kasi yung chicken flavor lang, may monosodium na yun, guys. Only chicken flavor. Okay. No need vetsin. Nilagay ko na rin yung sayote, guys. Hintayin na lang natin kumulo. Gusto ko dyan sa tinola masabaw. Favorite ko yan. Tsaka sinigang, nilaga, tinola. Wow! At tsaka paksiw na isda. Wow! Masarap lahat. Basta lutong Pinoy. I love it. Ayan guys, nailagay na natin yung spinach tsaka yung green chili. Okay, wait na lang ng segundo. Tsaka nga pala guys, nilagyan ko ng sotanghon. This is my hubby want. She love it. He love it. Okay.
We used to put a little sotanghon or rice vermicelli in every soup as much as possible. Okay guys, this is it. It's done. Have a nice day and God bless us all. Please subscribe me, please. Thanks. God bless us all. Thanks.